Pasyon Pedro de Duenoyen, ngunit kayo'y isang lahing pinili, isang maharlikang pagkapari, isang bansang banal, sambayanang pag-aari ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga makapangyarihang gawa niya na tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kanyang kagilagilalas na liwanag. Mag-isip lamang tungkol dito sa isang sandali. Hindi ka pangkaraniwan, ikaw ay pambihira. Hindi ka walang halaga, ikaw ay napili. Ang mga salitang ito ay dapat na umalingawngaw ng malalim sa iyong espiritu at punuin ka ng pakiramdam ng pagtataka at pasasalamat. Pinili ka ng Diyos ng personal. Tinawag ka mula sa kadiliman at dinala sa kanyang kamangha-manghang liwanag. Ikaw ay bahagi ng isang lahing pinili sa isang mundo na madalas magparamdam sa atin na parang isa lamang mukha sa karamihan. Ngunit nakikita ka ng Diyos bilang natatangi at mahalaga. Inilaan ka niya para sa isang banal na layunin. Ang iyong buhay ay may kahulugan at ikaw ay itinalaga upang tuparin ang plano ng Diyos sa henerasyong ito. Yakapin ang iyong pagkakakilanlan bilang isa sa mga pinili dahil hindi ka narito sa pagkakataon lamang. Sadyang inilagay ka sa panahong ito at lugar upang gumawa ng pagkakaiba. Higit pa sa pagiging bahagi ng isang lahing pinili, ikaw din ay bahagi ng isang maharlikang pagkapari. Ito ay nangangahulugan na mayroon kang direktang akses sa Hari ng mga hari, sa Panginoon ng mga Panginoon, at binigyan ka ng pribilehiyo na lumapit sa trono ng Diyos ng may kumpiyansa, na alam mong ikaw ay napili upang kumatawan sa Kanya sa mundong ito. Mayroon kang autoridad na dalhin ang Kanyang pag-ibig, biyaya, at awa sa mga nasa paligid mo. Ikaw ay isang embahador ng kaharian ng Diyos na nagdadala ng Kanyang liwanag at pag-asa saan man ka magpunta. Bukod dito, ikaw ay kabilang sa isang bansang banal. Tinawag ka ng Diyos upang maging bahagi ng kanyang komunidad ng mga mananampalataya, isang pamilya na pinagbuklod ng pananampalataya. Sa bansang ito, nakakakuha ka ng suporta, paghihikayat at pananagutan. Magkasama, nagsisikap tayong mamuhay ayon sa salita ng Diyos at ipakita ang kanyang katangian. Bilang isang piniling tao at banal, mayroon tayong pagkakataon na ipakita ang pag-ibig ng Diyos sa mundo, na nagpapakita sa kanila kung ano ang ibig sabihin ng pagiging itinalaga para sa kanyang mga layunin. Sa wakas, ikaw ay isang espesyal na tao para sa Kanya. Ito ay isang paalala na pinahahalagahan ka ng Diyos, nagagalak siya sa iyo at itinuturing ka niyang mahalaga.
Hindi ka lang isang numero sa malawak na dagat ng sangkatauhan, kilala ka ng lubusan ng iyong Ama sa langit. Kilala niya ang lahat ng iyong pangangailangan, pakikibaka at mga pangarap. Pinili ka niya at nais niya ng isang personal na relasyon sa iyo. Mahal ka ng higit pa sa sukat. Pinili ka ng Diyos at mahalagang kilalanin at tandaan mo ang katotohanang ito. Hindi ka bunga ng pagkakataon o pagkakataon, sadyang dinala ka ng Diyos sa pag-iral. Nilikha ka niya ng may layunin at kaalaman bago pa man itatag ang pundasyon ng lupa. Hindi ka isang aksidente, isang pagkakamali o isang biktima lamang ng mga random na pangyayari. Sinadya ka ng Diyos na likhain. Isipin mo ang sinabi niya kay Jeremias, Jeremias one five, "Bago kita buuin sa sinapupunan ay pinili na kita. Bago ka pa ipanganak, itinalaga na kita at itinalaga bilang propeta sa mga bansa." Tingnan ang unang linya ng talatang ito. Bago kita buuin sa sinapupunan, kilala na kita. Hindi ba talaga kamangha-mangha? Bago ka pa man mabuo sa sinapupunan, kilala ka na ng Diyos. Kilala ka niya bago pa ang iyong unang pagtibok ng puso, bago pa man malaman ng iyong ina na dala ka niya. May ganap na kaalaman ang Diyos sa iyo at sa lahat ng aspeto ng iyong pagkatao. Walang anumang gagawin mo na magugulat sa Diyos. All-conscious ng bawat pagkukulang, pagkakamali, error, limitasyon at kakulangan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, pinili ka niya. Bakit? Dahil mahal ka niya. Kaya, ano ang ilang mga palatandaan na pinili ka ng Diyos? Unang senyales, hindi umaangkop. Napansin mo ba na ang mga pinili ng Diyos sa Biblia ay hindi kailanman talagang umaangkop? Si Jose, na pinili ng Diyos, ay hindi kailanman talagang umaangkop. Kahit na noong siya ay teenager pa lamang, siya ay naging isang tagalabas sa loob ng kanyang sariling pamilya, hinamak ng kanyang sariling mga kapatid. Gayunpaman, pinili si Jose ng Diyos upang maging pangalawang pinakamataas na posisyon sa buong Ehipto, sunod lamang sa mismong Paraon. Tunay na kahanga-hanga kung paano ang isang tagalabas, minsang isang alipin na tinanggihan, ay naging isa sa mga pinakamakapangyarihang tao sa pinakamalaking bansa noon. Si David, na pinili ng Diyos upang maging hari ng Israel, ay dumaan din sa isang katulad na pattern. Naalala natin siya bilang batang lalaki na tinalo si Goliath at bilang isang makapangyarihang tao ng Diyos na nagapi ang mga kaaway ng Israel. Siya ay ang haring pinili, isang lalaki ayon sa puso ng Diyos. Gayunpaman, si David ay hindi kailanman talagang umaangkop. Ang kanyang ama, si Jesse, ay hindi nakakita ng potensyal para sa pagkahari sa kanya.
Habang naniniwala si Jesse na ang kanyang iba pang mga anak, sina Eliabe, Abinadab at Shamma ay angkop para sa papel, pinili ng Diyos ang hindi isinasaalang-alang ni Jesse. Nilalayon ng Diyos na ikaw ay magkaiba. Ang iyong kawalan ng kakayahang umangkop sa mundong ito ay hindi isang pagkakataon. Ito ay dahil ang mundong ito ay hindi ang iyong tunay na tahanan. Inilaan ka ng Diyos, minarkahan ka bilang sarili niya, bilang isang mananampalataya kay Kristo, at tinawag kang maging natatangi. Hindi na umaayon sa mga paraan ng mundong ito, ngunit umaayon sa salita ng Diyos. Ang kagandahan ng pagiging pinili ng Diyos ay hindi mo kailangang mabuhay na natatakot sa mga kumakalaban sa iyo. Maaari kang maging malaya mula sa mga anxieties ng mga balak at pagsasabwatan na binuo laban sa iyo. Sinasabi sa Isaiah fifty-four seventeen, walang sandata na nabuo laban sa iyo ang magtatagumpay at bawat dila na tumindig sa paghatol laban sa iyo ay mahahatulan. Ang pangalawang senyales na ikaw ay pinili ay makikita dito sa Isaiah fifty-four seventeen na nagsasabi, walang sandata na nabuo laban sa iyo ang magtatagumpay. Kapag pinagnilayan mo ang iyong buhay, mapapansin mo na ang mga sandata ay nabuo laban sa iyo, ngunit hindi nagtagumpay. Ang taludtod na walang sandata na nabuo laban sa iyo ang magtatagumpay ay isang pangako ng Diyos sa kanyang mga mananampalataya na aangkop hindi lamang sa mga tao ng Israel, kundi sa mga Kristiyano sa buong mundo. Naunawaan ng propetang si Isaias ang isang bagay na madalas nating hindi pinahahalagahan. Ito ang mismong salita ng Diyos na tinitiyak sa iyo na walang sandata na ipinadala upang saktan ka ang magtatagumpay sa kanyang misyon. Gumagamit ang dyablo ng iba't ibang mga sandata tulad ng nakikita sa aklat ni Job, kung saan ang sakit ay kabilang sa mga paghihirap na dinala niya sa buhay ni Job. Ang takot ay isa pang sandata sa kanyang arsenal. Gayunpaman, bilang anak ng Diyos, hindi mo kailangang matakot. Ipinangako ng Diyos na hindi ito magtatagumpay, hindi ito magtatagumpay. Walang mas nakapagpapalakas ng loob kaysa sa pag-alam na ang Diyos ay laging nasa iyong tabi. Sumusuporta sa atin anuman ang mga hamon na ating kinakaharap o mga paghihirap na ating tinitiis. May isang maliwanag na liwanag sa dulo na dala ng Panginoon. Hindi mahalaga kung gaano kahanga-hanga o nakakatakot ang mga hadlang. Hindi nila tayo madodomina. Ang tagumpay ay garantisado para sa mga nagtitiwala sa Panginoon at ginagawa siyang kanilang kanlungan sa mga panahon ng kahirapan. Kung ikaw ay magninilay-nilay sa iyong buhay, makikilala mo ang kamay ng Panginoon sa iyo.
Kapag tumingin ka sa nakaraan, makikita mo na nang walang Panginoon, hindi mo malalampasan ang mga pagsubok na iyong kinaharap. Pinili ka ng Diyos. Ito ay hindi nangangahulugang walang sandata ang mabubuo laban sa iyo. Malinaw na sinasabi sa atin ng Biblia na sila ay mabubuo. Gayunpaman, hindi sila magtatagumpay. Pag-isipan ang iyong buhay at ang mga sitwasyon na iyong nalampasan laban sa lahat ng logro. Mayroong mga kalagayan na iyong hinarap at nagtagumpay ka na maaaring nakapinsala sa iba, ngunit narito ka ngayon. Ikaw ay pinili ng Diyos. Ang pagiging pinili ng Diyos ay hindi nangangahulugang walang sandata ang mabubuo laban sa iyo. Nangangahulugan ito na kapag ang mga sandata ay mabuo, hindi sila magtatagumpay. Kapag tayo ay naglalakad sa mga apoy ng buhay, kung saan ang kanilang tindi ay nagbabanta na lamunin tayo, alalahanin natin ang kwento ng tatlong kabataang Hebreo at kung paano sila iniligtas ng Diyos mula sa nag-aapoy na pugon. Alalahanin natin kung paano pumasok ang Diyos sa apoy kasama nila. Ang ating Diyos ay tunay na kamangha-mangha. Hindi lamang tayo inililigtas mula sa mahihirap na sitwasyon, kundi sumasama rin siya sa atin sa loob ng mga sitwasyong iyon. Siya ay kasama mo sa gitna ng mga tubig at siya ay kasama mo sa gitna ng apoy. Anuman ang sitwasyon na iyong kinakaharap, ang Diyos ay magiging sa iyong tabi. Ito ang dahilan kung bakit ang ilan sa ating pinakamalalim na mga pagtatagpo sa Diyos ay nangyayari sa panahon ng ating pinakamadilim na mga sandali sa buhay. Ang Diyos ay hindi ka bibiguin, Siya ay tapat at matatag sa kanyang pangako sa iyo. Tandaan, hindi ka aksidente, sinadya ng Diyos na likhain ka.